Bro, can I ask please? How much this one, bro?
Which one? 70 riyal 2 piece.
Sorry?
70 riyal 2 piece.
70 riyal. 2 pieces daw.
100.
Sorry?
100 2 piece.
Ah, this one, 102 pieces. What's happening? <laughs> Sa magic. Kakaiba. Hello guys! Mga katropa, andito nga pala ako ngayon sa Souq Waqif, Qatar. So sa mga bilihan po ng mga ibon. So halika, pasok tayo, tingnan natin yung iba't ibang mga ibon dito. Tara! Wow! Ganda oh! Ang ganda ng mga ibon nila, di ba?
Yes!
Ganda oh! Dito lang po yan sa Souq Waqif. Makikita nyo sa Souq Waqif, Qatar, mga katropa. Ano, iba't ibang mga uri ng mga ibon. Hindi ko alam yung mga tawag dito. Pero nag-iingay sila. Yan. Ganda. Sa totoo lang, mahilig ako sa ibon. <laughs> Gusto ko to. Bro, can I ask please? How much this one, bro?
Which one? 70 riyal 2 piece.
Sorry?
70 riyal 2 piece.
70 riyal. 2 pieces daw.
Wow.
70 riyal. Pair, ah, pair.
Pair, two.
Ah, pair, 2 pieces. How about this one? How much?
Same price.
Same price, 70 riyal. 2 pieces.
Yeah.
Wow.
This one 100.
Mga katropa. Sorry?
100 2 piece.
Ah, this one, 102 pieces.
Yeah. This one 40 riyal 2 piece.
40 riyal.
2 piece.
2 pieces.
Ah, this one 40 riyal 2 piece. Same price.
40 riyal. Ah, same price. This one.
100 2 piece.
Ah, this one, the small one. Mga katropa, please.
Yeah.
What? How much?
100 2 piece.
Ah, 100, 2 pieces.
Yeah.
Ah, 100, 2 pieces daw. Mga katropa.
This one 150.
150.
2 piece.
Okay? 150, 2 pieces. Dito lang yan, ha. Souq Waqif.
100 2 piece.
100 pieces.
Yeah.
2 pieces. Oh, oh. Amazing! Before, closing. No, silent, ha? Good, ha? What's happening? <laughs> Sa magic. What? Kakaiba. So, yun. Sige. Sige, sama ko kayo. Punta tayo sa labas. Ang init. Summer kasi dito sa Qatar. So, ito yung mga tindahan pa nila rito. Kaso, sarado na. Yung ibang mga ano, tindahan, sarado na.
So, ang hinit dito, ayan po yung mga
هذا رول.
ito may rabbit sila.
Wow.
Yun din. Meron din silang ano, ibon. Hindi ko alam yung mga tawag, yung mga pangalan. Meron pa rito sa loob. So, ang dami dito ano. Wow, ang ganda oh. Ayan oh. Hindi ko alam anong tawag dito. Hello, parrot. Parrot ba yan? Hindi ko alam. Nanguhula lang ako, mga katropa. Yun, meron pa ron. May rabbit din. At meron din mga ano, ibon. Yan. Yun siya. So yun yung ibang tindahan kasi na ang bilihan ng mga pets, sarado na. So yun. Dito lang yan sa Souq Waqif. Hanapin nyo lang. Animal ano, store. Yun. Bird store, ganyan. Ito dito. Oh. Ikot mo sa kabila pag ano mo.
So yun mga katropa, kung nagustuhan niyo po ang video na to, please paki-heart naman po at paki-follow na rin po ang ating Facebook page na ito. At huwag niyo rin pong kalimutan na mag-iwan ng bakas, mag-comment na rin po kayo upang ma-notice ko po kayo. At huwag niyo rin pong kakalimutan na meron din po tayong YouTube channel at meron din po tayong TikTok account at ganoon din po meron din tayong Instagram. So yun, so please support niyo naman po ako doon upang lagi niyo po akong masubaybayan. Salamat po!
Mga katropa Pips, ibababay ko na kayo ha. So hanggang dito na lang. Kaya puntahan nyo na to kung gusto niyo pong bumili ng mga pets, kung gusto niyo pong bumili ng mga ibon. So yun, hanggang dito na lang po. God bless us all. Bye-bye!